Eto, mga pare koy, mabilisan lamang. Nakakasama ba sa ating motor yung papalit-palit ng langis gada mag-change oil? Kumbaga, ngayong change oil ay ito ang inyong gagamitin. Sa susunod na change oil ay ito naman ang inyong gagamitin. At sa susunod na change oil ay ito naman ang inyong gagamitin. At gada mag-change oil ka ay iba't ibang langis yung inyong ginagamit. Ang sagot po natin dyan ay hindi po nakakasama sa ating motor or either naman ay nakakasira ng ating motor yung papalit-palit ng langis kada mag-change oil. At base na rin po yan sa ating karanasan. Ay sa tagal ko na po nagmumotor at nagmamay-ari ng motor at nagme-maintenance ng aking mga motor, ay wala pa po ako na-experience na nagka-problema po ang aking motor o nasira nga po yung aking motor dahil lamang po sa papalit-palit na langis na ginagamit ko kada mag-change oil. Ito yung halimbawa ko rito, yung pinakamura ko motor na China bike, which is yung aking Rusi. Ito sa loob ng 12 taon at approximately 25 to 30 na change oil ay iba't ibang langis po yung aking ginagamit. Kasi pagpunta ko po sa tindahan at hindi ko po nahanap yung bibilhin kong langis ay hindi na po ako naghahanap sa iba at namimili na lang po ako doon na pasok sa specification ng aking motor. Yun po, mga pare ko, ang pinaka-importante. Bukod po sa personal experience na aking pinagbabasihan ay bumabase din po tayo sa gumawa ng ating motor at ano po yung kanyang sinasabi. So Brother Josel, basa! Ito po, selecting the engine oil for recommended engine oil C specification. Ayan, mga pare ko, at meron po siyang sinabi rito. Ayun. At Honda 4-stroke motorcycle oil ang kanyang nirerekomenda. Pero hindi pa po yan tapos, mga pare ko, dahil sa baba po nito ay meron pa po tayo ditong mababasa. Ayan o, nilapitan ko na po. If you use non-Honda engine oil, ayan mga pare ko, dito pa lamang ay masasagot na po natin na pwede po tayong gumamit ng iba't ibang langis dito sa ating motor. Dahil ang sabi po ng ating gumawa ng ating motor ay pwede nga po tayong gumamit ng non-Honda engine oil. At ayan, nakasulat. Pero meron po siyang bilin. At ito, basahin po natin. Check the label to make sure that the oil satisfy all of the following standard, mga pare ko. Ito po yung hinahanap na standard ng gumawa ng ating motor na dapat ay naandun po sa bibilin o gagamitin natin langis. Unang-una po dyan yung kanyang JASO. Dapat meron po siyang MA. Hindi po MB, O kaya naman ay walang tiyaso. Then yung kanyang viscosity ay 10W30. Ito po yung standard. Pero pag nasa malamig, nasa mainit, ayan, magbabago na po dapat yung kanyang viscosity na gagamitin sa inyong motor. At meron po akong video dyan, panoorin nyo lang po kung paano mamili ng viscosity. And then yung kanyang API classification, dapat po ay SG. So ito mga pare ko, at meron na rin po akong video according sa API. So ito mga pare ko, very simple pala. Kahit na pala iba-iba yung langis na ating gamitin, ay dapat po pala napasok sa specification na nire-required ng inyong motor at wala po tayong magiging problema dito. So yan, at alam nyo na po mga pare ko, na kahit na po iba-iba yung langis na inyong gagamitin, kada change oil, ang importante po ay pasok po siya sa standard specification na nire-required ng gumawa ng inyong motor. Kaya hanapin nyo na po yung inyong owner's manual at tingnan nyo na po yung kanyang nire-recommend ng specification. At yan po yung hahanapin yung specification sa bibilin at gagamitin yung langis. So ayan mga pare ko, at hanggang dito lang po yung aking video at hopefully mayroon po kayo natutunan na kaalaman para hindi po tayo mapagdalalangan. At maraming maraming salamat po sa panonood. Paalam na sa inyo mga pare ko. Paalam!